So mo niya mong gibuhat, guys, nga nimo na mga kamatis sa mong bataw. Ano siya, guys. So kung pwede mo magtanom, pwede ra gyud diri sa bato mo magtanom. Dami ng bunga, guys. So amo na rin gibutang og kani ani kay walay space ang balay. Walay kabutangan sa mga katalamnon. So hindi siya pwede ibutang doon di dyan kasi walang space. So dito, marami kaming kamatis dito. Yan. Yan. Tsaka yan, dami. Tsaka meron pang ano dun. May ano pa kana atsal. May atsal dyan. No space, no problem. So, maghimo tao. Giabunuhan siya, guys. Wala kasing space dito sa labas ng bahay. Kasi walang ano, wala nang lupa. So mag DIY na lang kami, guys. So bagong DIY, bagong ano naman, bagong ano to? Pichay? So ito, guys, kamatis, namumunga na siya. Ito, ano to? Ah, ganas. Hindi pa ano. Ang daming bunga. Ganas. Ayan. Daot naman siya part oy. Nasira na ba? Ito, wala pang bunga to. Yan guys, walang ano. Walang space ba? So hindi makatanim ng ano. Ito space, walang space sa bahay. Ito guys, is kwarto to. Kaya walang space talaga. Ito yung manok ko, guys. Ihiyawan ko yan. Pagdating ng araw, ihiyawin ko yan. <laughs> Yan. Dami ng ano dito, guys, pichay. Namumunga na siya. Ayan. Namumunga.
At saka nilagyan namin ng abono, guys. Ito, fertilizer. Nilagyan namin ng fertilizer. Spray namin. Ayan. Kani, ilaban na to niyo. Ay, ano naman magamit? Uy. Ano ka man, naghabot-habot raman ako. So, that's all lang, guys. Wala pang ano sa aming bahay. Walang, hindi pa tapos. Yung mama ko, guys. Dito naman yung dirty kitchen namin. Kasi yung bahay namin walang dirty kitchen. Dito kami nagsasaing. So, diyan kami magsasaing. So, sa may mo interview sa kanak ma.
May interview na po.
So, sa may imong ikasulti karon, ma?
Nga,
Sa imong kuan, Sa imong tanom.
vlog vlog. Ah. Nakaani na gyud.
Tarong
Sa pagkugi, nagi maani. Oh, tanawa.
Ano yung mga tanim mo dyan?
Yung dami, kamatis, sibuyas, alugbati, tinangkong, pichay, sari-sari lang. Sari-sari.
Hindi, nalimtan mo pa yung iba. Doon sa atubangan ba?
Kuan. Kamunggay, gabon, helbas, pati na mga herbal para pang
Ano, mayroon pang nalimutan mo.
Sili, Tanglad.
Ay, tanglad.
Oh, meron pa. Yung atsal, di ba? Sa pag basta magkugi, naay maani.
That's it lang. That's all lang, guys. For today's video. Sana magustuhan nyo, guys. Don't skip the ads. <laughs> Sure, more may ads. Don't forget to share and follow para updated kayo sa aking video. Bye-bye.